Guys, matanong ko lang guys, ano yung gamot dito guys, so, sa sitaw na may mga scratch siya guys. Hindi pa siya totally na gulang guys, bali kinakagat na siya ng mga ganito guys, oh. Tapos guys, itong maliliit niya rin guys, ganito parang na maglaya siya guys, action siyang laya guys. And then yung iba may mga scratch. Ayan siya guys, sayang naman kasi mahaba pa naman na sitaw guys, then di pa siya na-harvestan. Ganito na yung nangyayari siya guys. Bali, nag-spray naman kami dito guys para sa mga uh, insekto. Hindi naman siya nawawala guys kasi halos daw parang wala lang nangyari guys. Bali yung bulaklak niya guys, ayan guys, may mga scratch din. Ayan, ano pa yung pwede natin igamot dito guys kaya para magiging maayos itong bunga ng ating sitaw. Thank you for watching.